TalakayanBayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. TalakayanBayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. TalakayanBayan!
At nagbabalik ang ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Nandito na po tayo sa ating ikalawang segment, ang Talakayang Bayan. Mapalad po tayo ngayong umaga sapagkat makakasama po natin ang Municipal Cooperatives Development Officer Designate. Walang iba kundi si Ma'am Noemi R. Presto. Magandang umaga po, Ma'am.
Magandang umaga.
So ayan, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak po ng interview sapagkat um, kahit na maraming kayong ginagawa at alam namin busy na po kayo ngayong buwan ng Oktubre.
Hello.
Thank you, thank you so much po, ma'am.
Welcome. It's our pleasure.
So ayan, kitang-kita po natin dito na sobrang nakasmile palagi si Ma'am Noems at lagi siyang nag-yes. Then therefore, then therefore we are so sorry din po, ma'am, no, dahil um, nasingit pa, na humingi pa po kami ng time po sa inyo kahit na busy po yung schedule po ninyo.
Goodbye.
Ngayon po, ma'am, ay ating ipinagdiriwang ang, ang Cooperatives Month ngayong buwan ng Oktubre po, ano. So ayan po, mag, kami po dito sa Municipal Information Office ay magbibigay lamang po ng ilang katanungan para po malaman po ng mga listeners po natin sa, uh, sa ating radyo na kung ano nga po ba yung mga activities na inihanda po ng inyong opisina. So ayan po, una po dyan, ma'am, ito po ang ating unang katanungan. Um, ano po ang tema ng National Cooperative Month ngayong taon at paano po ito nakaakma sa kalagayan at pangangailangan ng mga kooperatibo, kooperatiba dito sa bayan ng Brooke's Point?
Ah, ano 'tong tanong pang Miss Universe? <laughs>
<laughs> Grabe. And why?
Okey.
Ganon.
Oo, and why? I believe, gano'n.
Yes. <laughs> Opo.
<laughs> Hindi, okey. Ah, thank you sa pagkakataon na ibinigay sa M C D O or sa McDo na mabigyan kami ng opportunity para makapagbahagi sa inyo kung ano ang meron sa aming opisina at lalong-lalo na sa ngayong buwan ng kooperatiba. So, ang tema sa buwang ito ay Cooperatives United in Purpose and Action, Sharing Prosperity to Build a Better World.
Mm-mm.
Um, ang cooperative, alam mo yung cooperative kasi hindi siya ganun ka-famous. Hindi siya ganun ka-famous.
Yeah, opo.
Tanggapin natin yon. Ah, hindi siya ganun ka-famous, lalo na dito siguro sa Brooke's.
Opo.
Oo, ramdam ko yun. Pero sa, sa ibang mga munisipyo, ibang probinsya, talagang ang kooperatiba, sobra yung, sobra yung pag-invibe ng mga tao sa kanila.
Mm-mm.
Ba, ano ba tulo-, ano ba talaga yung cooperative? Ang cooperative po ay isang pagninegosyo na kung saan Ah, ang purpose nito, ang pinaka, pinaka primary purpose nito ay matulungan yung mga members, matulungan yung community, and matulungan, lalong-lalo na syempre, yung kooperatiba mismo.
Mm-mm. Opo, opo.
So kung, kung malago ang isang kooperatiba, syempre malago ang mga miyembro, malago ang community, and malago ang Brooke's Point.
Yes. Opo.
Ganun siya. So kung magninegosyo ng maayos yung mga kooperatiba natin dito sa Brooke's Point, talagang may impact siya sa community, may impact siya sa ekonomiya ng bayan, ng Brooke's Point.
Okay po. So that's why we are inviting everyone na tayo po ay mag-invest sa ating mga kooperatiba dito sa bayan ng Brooke's Point. Marami na po bang mga cooperatives dito, ma'am, sa ating bayan?
Yes, meron po tayong twenty-seven cooperatives.
Oh, ang dami.
Yes. Um, twenty yung ipinanganak talaga dito sa Brooke's Point. Ibig sabihin, uh, dito talaga, inorganize sila dito.
Mm, opo.
Merong pitong cooperatives na galing sa ibang mga probinsya, nag-branch out dito.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, malaki yung potential ng Brooke's Point para sa cooperative sector.
Mm-mm. Opo, opo. So, ayun po, kitang-kita po natin na ginagawa po ng M C D O po na, ah, ang, ng M C D O ang kanilang tungkulin para mas mapalago pa ang kooperatiba. Of course, ma'am, katulad po ng sinabi ninyo kanina, na mapalago po ito para matulungan ng mga cooperat-, cooperatives, pati na rin yung mga miyembro po nito at pati na rin ang bayan ng Brooke's Point. Thank you so much po, ma'am. Ngayon po ay dadako naman po tayo sa main highlight ng ating, ah, Municipal Cooperatives Development Month. So, ayun po, ano po yung mga activities o yung mga programa po na inihanda ng inyong tanggapan para sa selebrasyon ngayong buwan at paano po makikilahok ang mga miyembro ng kooperatiba dito?
Okay, meron po kaming series of activities for the month of October. Dati, yung activities namin ay talagang linggo-linggo, pero sobrang hirap pala.
Opo, opo, ma'am.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ngayon, medyo inano na namin, medyo iniksian na namin yung, yung pagdidiwa, pagdiriwang nito para hindi naman kami ma-, <laughs> ma-stress ng husto.
Opo, opo.
Pero ganun pa man, na-cover pa rin namin yung ibang, yung lahat ng activities na ginagawa namin nung mga nakaraan. Pero for this year, ang gagawin po natin ay may pinakabago po kami, dahil tumatakbo po ako.
Opo.
<laughs> Ayan, sinabi pa talaga, no?
<laughs>
Dahil tumatakbo po ako, meron kaming naisip na isang, uh, activity which is yung fun run or it's co-op run for this cooperative month.
For this year, opo.
And mangyayari po yon sa October eighteen. Alas sais po ng umaga po ang gun start, pero alas singko po ang kanyang Uh, assembly po para sa registration.
Assembly.
So, ano, invite ko na kaagad sila sa ganan?
Yes, go, ma'am.
Or mamaya na? <laughs> Oh, sige, oh, di, ganun pa man.
Pwede naman po, ma'am. Opo.
Dahil Sabado ngayon, sa susunod na Sabado po ay iniimbitahan ko po ang lahat, kahit members ng cooperative, cooperatives ng Brooke's Point, or kahit taga saan po sa buong Palawan.
Opo.
Siyempre kung taga ibang probinsya, hindi na makakapunta, di ba?
Opo.
Sa buong Palawan po, pwede po kayong mag-join.
Opo.
Lahat, pwede po. At hindi po kayo magsisisi sa pag-join kasi meron po tayong mga nakahandang premyo. Yan. And may mga, may mga Uh, parlor games and et cetera. Talagang jam-pack po ito. And meron pa po tayong iba pang mga activities.
So, Opo.
Um, Siyempre, meron tayong social responsibility. Meron po tayong tree planting and outreach program. Mamimigay po tayo ng, alam niyo na kung ano po yung mga ginagawa sa outreach program. And sa tree planting, obvious. Oo, na ganon.
Opo, opo.
At napili po natin yung Sitio Bilang-Bilang sa Barangay Salugon. Although hindi pa ito properly coordinated kasi medyo malayo pa naman. It's on October twenty-eight. Hi, Kap! <laughs> Kapitan po ng Sal Oo, ng Salugon.
<laughs> Baka naman. <laughs>
Uh, abangan niyo po kami dyan, makikipag-coordinate kami. Pero siguro, I, I believe na hindi naman siya tatanggi dyan, eh, di ba?
Of course, ma'am.
Para rin sa mga mamamayan din po ng, ano, ng sityong yon or ng, ng barangay.
Barangay.
And meron pa po kaming isang uh, naisip pa na first time din pong gagawin ng, ano, ng M C D O, yung basketball tournament po, na kung saan yung Yung mga cooperatives po sa Brooke's Point ay hinati po namin sa tatlo. May northern part ng Brooke's Point, mga cooperatives doon. So isang team sila, bahala sila, mag-organize sila ng ano, and southern part and then central part. And then, ang pinakamaganda nito, makikipaglaro sa amin ng executive legislative team.
Ay, taray.
Yan.
May exposure.
Oo.
<laughs>
And oo, para parang ano, parang friendship talaga. O sige, para ma ano naman nila, ma maramdaman din nila yung presensya ng mga cooperative sa Brooke's Point.
Yes po, opo. Saan naman po ito gaganapin, ma'am?
Yan po ay gaganapin sa event center.
Okay.
Siyempre, maramdaman din ng mga cooperative yung event center, di ba?
Yes, of course, di ba?
<laughs> Uh, and then, meron po, bilang bahagi siyempre ng Cooperative Month, ay hindi natin pwedeng tanggalin yung dapat matuto yung mga cooperative. So, meron po tayong mandatory training sa uh, October thirty and, and thirty-one. Uh, yun po ay isa sa mga, dahil mandatory siya, so syempre yung mga cooperative leaders ay dapat umattend po nito para mabigyan po sila ng Certificate of Compliance.
Umattend.
Kasi pag hindi po sila umattend sa ganitong mga trainings ay hindi po sila bibigyan ng Certificate of Compliance and therefore pwede silang tsugiin or uh, i-dissolve ng Cooperative Development Authority.
Yes, opo.
Yan. And syempre, paano ba ito magtatapos? <laughs> Magtatapos po ito sa culminating activity na gaganapin sa Convention Center. At doon na po natin ira-wrap up lahat ng mga naging activities natin. Pero doon po ay merong poster making contest, uh, slogan making, and ay balikan ko yung basketball para meron, meron kaming gaganapin doon na ano.
Opo.
Habang nagba-basketball sila, merong uh, cheers and yells competition doon. So, oo, required yung bawat mga teams, binalikan talaga, no?
Mm.
Um, required yung bawat teams na magdala ng fifteen to twenty-five na katao para yun yung mag, ano, pampasaya sa kanila, pampasaya, pang boost ng moral, pang support sa mga players, ganon.
Yes.
So, yun, yun lang siguro.
Mga activities.
So ayan po, narinig po natin na napakarami po ng ah, activities na inihanda ng M C D O para po sa mga kooperatiba dito sa ating bayan. Pero kayo ma'am, kamusta naman po kayo sa pagpe-prepare po nito? Kamusta naman po ang opisina ng M C D O? Bakit parang hindi naman halata na stress po kayo, ma'am?
Ah, okay. Um, tulad nung mga nagdaang meetings namin with the Municipal Cooperative Development Council, since ginagawa na namin ito taon-taon at hindi namin sila binib- binibigyan ng task, sinosolo talaga ng MCDO or ng M C D O yung trabahong ito para syempre naman, no, sige, eh, mag-enjoy na lang sila, ano.
Apo. Mm-mm. Apo. Mm. Apo.
Um, siguro nasanay na sa loob ng mga ilang taon, pangatlong taon na. So far, kinakaya naman namin.
Yeah.
And kakayanin naman this year kahit walang masyadong, ah, tulong from the M C D C kasi mga busy rin sila sa kanilang mga buhay eh.
Opo, opo.
So,
Especially this month is the Cooperatives Month din po, ma'am, no?
oo, meron din silang mga sariling ganap sa kanilang ano, kanya-kanyang.
Opo.
Hindi lang naman cooperatives ang meron sa M C D C, pati mga, ah, national agencies na may programs for cooperatives.
Kanya-kanyang. Okay po.
Yan. Busy as in busy. Ah, sulat pa lang, parang siguro mga ganito nakakapal, ang sobrang daming sulat.
Opo.
Hindi pa tapos ang coordination para sa mga activities namin actually.
Nakaka-excite yung mga activities po nila sa lahat po ng mga listeners po dito, no? So ayan po, inaanyayahan po namin ang lahat na makipag-participate po sa mga activities na inihanda ng M C D O para po sa atin this month of October. Lalong-lalo na yung co-op run. Nagiging ano na ma'am, no? Nagiging activities na dito sa L G U talaga yung mga pa-fun run po, ano? Na, nakita na po natin yan noong, um, munis-, ah, hindi, hindi, nung Kanyugan Festival, nung foundation, pati na rin nung civil service. So talagang inaabangan po yung fun run, yung mga fun run activities, and that's g-, that's a good thing na sinama po ito ninyo dito sa inyong programa po, ma'am.
Sabi nga ay running era tayo. Nasa running era tayo.
Yes. <laughs> Opo.
Yun, ganon.
Opo. Kung nakapunta tayo sa ibang lugar, ma'am, no?
<laughs> Mm, yes, oo.
How much, bakit hindi natin dalhin dito sa ating bayan?
Sige. <laughs>
So yan, maiba po tayo, ma'am. Maaari niyo po bang, um, maibahagi ang ilan sa mga naging accomplishments ng Municipal Cooperative Development Office na nakatulong sa paglago at pagpapatag ng ating mga kooperatiba?
Ayun, ang mga cooperatives kasi dito sa Brooke's Point ay mas, karamihan ay micro-cooperative. So, sige, sabihin natin, ano po ba yung micro-cooperative?
Mm-mm.
Ito yung mga kooperatiba na ang kanilang asset ay three million pababa.
Okay po.
Mas marami yon. So, kung, kung meron tayong twenty-seven ka cooperatives in Brooke's Point, ah, eighty percent nun ay micro-co-ops.
Malaki na rin.
Oo. May, <laughs> ang hirap nga ng micro kasi sobrang maliliit pa lang talaga sila.
Oo.
Mga baby talaga sila.
Opo, ma'am.
Although medyo matagal na sila, mga baby pa rin sila hanggang ngayon.
Opo, ma'am.
Um, at yung age bracket ng mga <laughs> members nito ay medyo ano na talaga, medyo, ah, may mga ano na, may mga edad-edad na.
Okay po.
So nahihirapan ang mga cooperatives doon sa pag, ah, mga technicalities like bookkeeping, ganon.
Yes.
Isa yan sa mga naitutulong namin sa kanila, tinutulungan namin sila papaan, anong gagawin nila doon sa kanilang, sa pagre-report ng financial statement nila.
Opo.
Medyo yun talagang ang nakaka-apekto sa kanila.
Um, tinutulungan namin syempre para mas, mas lumalim pa ang kanilang pag-intindi sa kooperatiba. Ah, trainings, lagi yon.
Yes po.
Actually, meron kaming isang ginawa na benchmarking sa Cebu.
Mm-mm.
Oo, isinama natin yung mga chairperson ng mga cooperatives and national agencies na involved sa cooperative. Ah, para matuto sila at makita nila kung papaano or ano yung ginawa ng isang malaking kooperatiba sa Cebu na into, into farming din, into agriculture din.
Opo.
And total agriculture naman ang mas maraming cooperative dito sa Brooke's Point.
Yes. Opo.
So, tining, pinakita natin sa kanila ano yung ginawa nila, papaano rin yung nag-umpisa, yung, yung co-op na yun, para at least ma-adapt din nila dito. Ah, ganun pala. Pwede palang mangyari yun. Na nagsimula sa maliit, ito, lumaki na sila, ganun. So, isa yun sa mga naging tulong natin sa kanila, sa kaalaman nila, para mapaunlad yung kooperatiba nila.
Opo, opo.
And isa pa, um, maliban doon sa pagtuturo sa kanila sa bookkeeping at maliban din doon sa, sa kanilang, sa pagtitrain sa kanila, ah, yung mga cooperatives kasi ay kailangan i-network natin sa ibang mga national agencies para sa mga assistance, like financial assistance, ah, farm equipments and all, mga, mga ganon.
Opo.
And syempre exposure sa kanila. Siguro itong Cooperative Month ay isa rin to sa mga tulong para sa kanila para mas, oo, ma-expose and, and maging aware yung publiko na uh, cooperatives really exist.
Yes po. Ma-expose sila, ma'am. Ma-expose.
Ah.
And it matters.
Yes.
And it really does matters to our community.
Yes, opo.
So, yan. Ano naman po yung, ah, mga pangunahing hamon po na kinakaharap ng mga kooperatiba dito sa ating bayan? At paano po tinutulungan ng M C D O yung na malampasan po yung mga struggles po na ito, ma'am?
Mm. Gusto ko na lang i-highlight talaga yung ano ba yung top na struggle ng mga cooperatives. Ganito po yun. Um, siguro nag-uumpisa po talaga sa mga members. Yung mga members po nito, na karamihan sa mga cooperatives, syempre ilang taon pa lang din tayo, siguro mga three years pa lang tayo dyan sa opisina, no?
Apo.
Nakita talaga natin na yung mga cooperatives or mga members ng cooperatives ay medyo, hindi lang medyo, talagang mababaw lang din yung, yung pag-intindi nila kung ano yung cooperative, ano yung purpose nito, ano yung, anong meron sa kooperatiba.
Apo.
Siguro, ah, yun yung lagi kong nakikita na kulang talaga sila sa ano, ah, kahit yung pagmamahal, yung pagmamahal nila sa co-op, medyo mababaw pa talaga.
Apo, apo.
And talagang yun yung nakakaapekto sa paglago ng kooperatiba. Like yung, yung pag-avail lang ng mga services ng mga cooperatives.
Apo.
Mm. Ah, i-share ko lang, nung, mga, nung nakaraan, nag-guest speaker ako sa Bataraza, similar to, to ano, ah, to this, na, ah, nagse-celebrate din sila ng, ng Cooperative Month.
Ah. Off month, ma'am.
Um, tulad din, tulad din dito sa Brooke's Point at tulad din doon, nakita, nakita ko or nakita namin, may, yung McDo doon, talagang nag-a-agree kami na yung mga cooperatives talaga, ang nagpapahina talaga ay yung, yung paniniwala nila at kaalaman nila sa kooperatiba. So anong ginagawa namin? Anong ginagawa ng mga M C D Os?
Ano ba, ano po ang ginagawa, ma'am, ng mga M C D O para po doon?
Yes! Dahil ang call talaga namin ay Turu- turuan sila sa pamamagitan ng i-train sila.
Opo. Mm.
O, bigyan sila ng assistance sa, kumbaga, papaano ba namin, sabi ko nga eh, sabi ko nga dun sa speech ko, kalahati ng buhay ko ay nasa cooperative na.
Mm.
Papaano ko ba itatransfer sa inyo yung kung ano yung meron kami sa cooperative? Pero, syempre, pag ano, tinatap lang naman namin sa ibang mga agencies kung magdi-discuss about cooperatives.
Yes.
O, eh, syempre, hindi, hindi laging ako. Kasi yung familiarity, oo.
Hindi pwede, ma'am. Opo, opo.
Parang hindi na rin sila siguro makikinig.
<laughs> Grabe, ma'am.
<laughs> Oo.
Makikinig naman yan sila for sure. Face card pa lang, ma'am, no?
Oo, no, ala, grabe naman yan.
<laughs>
Um, yun. Ah, yun talaga yung pinakadapat gawin. At sana yung mga cooperatives ay pag pinadala sa training, gawin nyo, ano nyo, puntahan nyo para, para matuto kayo, para mas lalo nyo pang mahalin kung anong meron kayo. And kung talagang maniniwala kayo sa, kung naniniwala talaga kayo sa cooperative, sa, sa pwedeng uh, maidulot nito sa inyong buhay at sa community, talagang masasabi nyo, ah, okay, tama nga si Ma'am Noem, sana nakinig kami sa kanya.
Opo. Opo. So yan, ma'am. Ito naman po ang sunod po naming katanungan. Paano po nakikipagtulungan ng inyong tanggapan sa L G U, mga barangay, pati na rin sa mga at ahensya upang matiyak ang suporta at pag-unlad ng mga kooperatiba?
Okay. Um, ayon sa batas, kami, ang, ang Municipal Cooperative Development, mag, magkaiba po ang Municipal Cooperative Development Office at ang Municipal Deve- Cooperative Development Council.
Opo. Council.
So, ang ayon sa batas, kailangan magkaroon ng Municipal Cooperative Development Council meeting quarterly. So, apat na beses lang sa loob ng isang taon.
Yes po.
Pero dito sa Brooke's Point, nag-decide kami, hindi naman siguro lumabag sa batas, or lumabag kami sa batas, pero mas pabor.
Mm-mm. Opo.
Kasi ginagawa namin ito ng monthly.
Monthly, opo.
Oo. Ah, ang koordinasyon, or, or ano, ano ba yung, ang tanong ay kung papaano siya i-connect-connect.
Like, yes po, opo, ma'am.
Oo, papaano siya.
Paano po kayo nakikipagtulungan sa L G U, sa mga barangay, ganun po?
Yes. Oo. Kasi doon sa meeting, hindi lang mga cooperatives ang nandun.
Mm-mm.
Nandun ang mga national agencies na may programa para sa kooperatiba.
Oh. Opo.
So, nandun yung linkages, nandun yung networking, doon nagkakabatuhan ano pa yung pwede, ano pa yung maaari na, ano, ano pa yung pwedeng maitulong ng mga national agencies sa mga cooperatives.
Opo.
At ano naman yung gusto ng mga cooperatives pa para matulungan din sila na lumago sila.
Yes.
So, yun.
Ano naman po yung pangmatagalang plano or project po ng M C D O upang mas mapalakas pa yung operation at participation ng mga kooperatiba dito sa bayan ng Brooke's Point?
At tulad ng, oh, salamat ah. <laughs> Tulad ng binabanggit ko nga kanina, dahil mababaw nga yung pag-intindi nila at pagmamahal nila sa sarili nilang mga kooperatiba, siguro yun talaga yung pinaka, Matagalang plano na yes, and bombahan talaga sila ng in- information, bombahan sila ng training para, ha, ito pala talaga ang kooperatiba, dapat pala ito ang gawin namin.
Mapaintindi sa kanila, ma'am. At, yeah. Apo.
Eh, siguro mas i-expose pa sila sa, sa mga magagaling na mga kooperatiba. Siguro dapat i-expose pa sila. Ganun talaga ang plano dapat.
Apo. Apo.
So, syempre, nalilimitahan tayo sa budget niyan, ano?
Apo.
Oo, kasi hindi naman pwede natin dalahin ang dalahin yung mga ko-, mga cooperative leaders sa ganitong lugar and all.
<laughs> Mm. Yes. Apo, apo.
So, tayo na lang ang magdadala ng mga may mga best experience or best practices. Siguro mag-i-import na lang tayo para doon sa ano, para doon sa pag-educate sa kanila at para mas maramdaman pa nila kung papaano itong kooperatiba.
Practices. So, ayan po. Panghuli po, ma'am, ano naman po yung nais po ninyong mensahe para sa lahat ng mga miyembro ng kooperatiba dito sa ating bayan ngayong ipinagdiriwang po natin ang National Cooperatives Month?
Okay. <laughs> Para sa mga members ng cooperatives, ah, dahil ang kooperatiba nga, ah, babalik tayo doon sa ano ha, dahil ang mga kooperatiba nga ay pagninegosyo, tangkilikin po ninyo ang sariling negosyo ninyo.
Yes.
At mahalin po ninyo ang inyong kooperatiba, palaguin niyo po ito. At kayo mismong mga members ay ah, magsikap kayo, pag-aralan ninyo talaga kung papaano kayo, kung papaano lalago ang inyong kooperatiba. Kasi pag malago rin ang kooperatiba, mal- lalago din kayo. Lahat ng, kumbaga sabay-sabay tayong uunlad, oo, aangat.
Yeah. Aangat.
Ang cooperative kasi ay, ay tax exempted. Bakit? O, di ba?
Bakit, ma'am?
Ba?
Bakit nga po ba, ma'am?
Bakit? Kasi ganito yon. Lahat ng income ng isang kooperatiba, iniipon yan, di ba, sa loob ng isang taon.
Yes po.
May mga mandatory lang na mga ibaba-, ibabawas yan, mga statutory research and, and et cetera na mga ibabawas dyan. Ibabalik din lahat yan sa mga members.
Apo. Okay.
Yes!
Okay. Now I understand.
Lahat ng kita mo, lahat ng kita ng kooperatiba, ibabalik lahat sa mga members.
Okay.
Paghahati-hatian din nating lahat ito. So, ang tax nito ay doon na, bawa, oh, naibalik sa akin yung ano, yung, yung ki-, kinita ng, ng cooperative sa loob ng isang taon.
Apo. Apo.
O napunta sa bulsa mo, bumili ka doon.
Apo.
Ay, di doon na yung tax. Pero yung cooperative mismo ay tax exempted.
Apo.
Maganda, hindi?
Apo. Maganda.
O, di ba? Kayo mga cooperative members, di ba? Pa, ah, grabe. Kung tutuusin lang, ang sinasabi nila, ang mga cooperatives, ah, wala, walang silbi ito sa ekonomiya kasi hindi sila nagbabayad ng tax. Hindi po, sobrang laki.
Magbe-benefit tayo doon.
Yes! Akala lang po nung iba. Yun nga, sabi ko nga, mababaw kasi yung pag-intindi ng tao sa kung ano yung kooperatiba. Pero grabe, kung, kung yung mga members po ng cooperative po dito sa L G U, talagang mararamdaman po nila kasi at next year, tatanggap na naman tayo ng ating mga uh, dividends and patronage refund.
Apo. Mga, apo.
Oh, hindi siya, wala siyang tax. Pero pag nilagay mo sa bulsa mo, oh, may eighty thousand ka kasi malaki ang share capital mo at nag-dividend ka sa, sa L G, co-op natin dito sa L G U.
Apo.
Ibibili mo yun. O di yung pinagbilhan mo, siya yung nagbabayad ng tax na yun, ng perang ibinayad mo sa kanya.
Mm-mm, yes po, opo. Opo, opo.
Pero yung kooperatiba mismo, ay grabe. Sige.
Kaya kayo, magpamiyembro na kayo sa mga co-ops natin dito sa ating bayan.
<laughs> Yes, opo.
Or kung hindi, magtayo kayo ng sarili niyong kooperatiba.
Oo naman, pwede. Pero sinasabi ko sa inyo, kung hindi nyo kayang panindigan ng isang kooperatiba, <laughs> wag na lang.
Magpa-member na lang muna kayo.
<laughs> Oo, magpa-member na lang. Kasi ano to, pagninegosyo, at sa, sa kooperatiba kasi talagang hindi ito kontrolado ng isang tao. Kontrolado ito ng buong membership.
Buong membership, yes.
Oo, walang, walang boss dito. Ang, ang boss dito ay lahat ng mga members. The General Assembly is the highest lawmaking body.
So, ayan. Thank you, thank you so much po, Ma'am Noem, sa isang napaka makabuluhan na talakayan ngayong umaga po.
Mag-invite ulit? <laughs>
At maraming maraming salamat po, Ma'am, sa pagpapaunlak po ng interview. Alam naman po namin na busy po yung schedule ninyo, pero nagbigay pa rin po kayo ng time. So maraming maraming salamat po sa inyong support dito po sa M I O, Ma'am.
Yes.
And,
Thank you and salamat din syempre kasi at least na nabigyan ng pagkakataon para masabi kung ano yung meron sa cooperative and sa cooperative man.
and, uh, and of course, ma'am, ha, uh, advance congratulations po sa inyong activities and asahan po ninyo na katuwang po ninyo ang M I O sa mga activities po ninyo ngayong buwan ng Oktubre. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Thank you. Don't forget the Co-op Run twenty twenty-five. So Saturday po yun, October eighteen.
See you! See you at Co-op Run!
<laughs> Thank you!
TalakayanBayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. TalakayanBayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. TalakayanBayan!